Ayan, may mga bumibili na. Itong mga suki kong mga malalago. Ah!
Kaya pag ano, bumibili ako dito, wala na.
<laughs> Ayan, yung lumpiang gulay daw. 5 be?
Apo.
Ito.
Wala ka naman nung ano, te.
Ilagay mo dyan. Tapos, yung suka mo ay dito natin ilalagay.
Liit naman. Suka, pre.
Dito mo ilalagay yung suka mo.
Ay, kumuha ka ng suka mo.
Ay, doble.
Saan yung
Sige.
suka, ate? Oo. Ano nga lang sa nung gagawin nila sa
Gustong-gusto nila tong lumpiang gulay. Dandahanin mo, B. O, eto, tagasalok ng ano, oh. <laughs> Ang suka.
4, 5. Sakto na.
Marami ngayon mga tao, oh. Maraming namimili. Kaya dito muna ako nakatambay. Tapos dito meron din. Tapos dito meron din.
Eh, bayad 100.
100.
Dami mo ng suka. Yeah.
Oo nga.
Pwede na yun.
Isasabaw mo ata yan.
<laughs>
No, yung totoo. 25 eh.
Apa. Kaya kaliit ng plastic te.
Oo nga, ang cute, diba? Wala na, paubos na yung plastic na yan.
Pwede na yan. Palumpia ko nga eh. Ganda. Sa malaki.
<laughs> Thank you. Sila yung madalas na bumibili sa akin dito. Yan, yung mga bata na yan. Abang wala pang ano, bumibili. Yan, i-ready ko muna yung sa palamig, plastic. Ay! Diba? Patayuin natin siya dito. 9:30 na nga ako nakapunta dito. Si Sia nandun sa bahay, ayaw niya sumama. May kalaro siya. Si Papa niya, balik-balik naman. Hindi deliver. Biyernes ngayon, pero ang daming customer ngayon sa grocery. Buti nga pagdating ko dito may bumili agad na 4 sila. Tigbe-20 silang ano, umorder. Tigbe-20 yung mga order nila. Ito pala yung paninda ko. Ito. Di ba, lumpiang gulay, kwek-kwek, tokwa, tapos yung corn dog, at siopaw yan. Siyempre, meron ding siomai. Konti lang yung nilagay ko para mamayang hapon ulit. Ayan, no, mga namimili. Dito ako mamaya. Diyan ako. Ano be? Siopaw. Sige be, open mo be. Oh.
Ano po yung ano niyo?
Ano, asado. Nasa loob na yung sauce niyan, be, kaya wala siyang kasama.
Tsaka po palamig.
May palamig.
Ganun na kami. Kaya
<laughs> Eto, be. Ha? Ilan?
Wala ng 20.
Sa'yo, be. Ay, ano lang, putlong. Ay, putlong, ano ba to? Corn dog. Teka, bigyan ko muna na eh. 20.
20, ah.
Ha?
Ay, karin ka.
Ano, te?
Yun.
Teka lang, be, ha. Unahin ko lang sila, be. Oh, wait lang.
Hawakan mo yung palamig. Sige nga.
Balik ka na lang. Para hindi ka mahirapan. Nandito lang ako. Mamaya na lang.
Hindi mahawakan yung palamig. Lagay mo na yung mukhang kita, mga takin eh. Kami na. Ay, mura tayo kaya bot. Awa na. Bien ako.
Maanghang yung siomay mo, be?
Bien mo para siya. Kalamansi lang.
Yan naman. Thank you.
Hindi mo nga mahawakan. Hindi na natin mahawakan to. Bili, ako clear. Amo pa naman. Pa-plastic ko daw po.
Ah, sige. Walang bawang? Ayaw niya. Nakalipat na ako dito. Ayan o, nakalapit na ako. Sobrang daming tao kanina. Tapos, may naglako ng sili. 50 pesos. Ay, nabili.
Magkano kayo?
20.
Wala na yung tagpa-5 net.
Wala po ako nagawa eh. I-open ko na yung plastic ng cover para makita nila. Ayan, para makita nila. Ayan, di ba? Ayan o. Iba kasi kapag nakikita yung paninda. Attractive. <laughs> Attractive. Buti nga hindi pa malangaw-langaw ngayon. Pero pag malangaw-langaw na, ay, taklob talaga kung taklob. Oras na ng kainan, kaya umuwi na ako. Ay, ang ulam namin ay paksiw na tilapia, talbos ng kamote na may okra. Alauna na ako nakauwi. <laughs> Siyan kumain na din. Kain po tayo.
Mamaya babalik ako ng alas 3. Doon pa rin sa ano, sa pinagtatambayan ko sa may grocery. Mag-aalas 3 na, ito dadaling ko para doon ako magbabakbak nito doon sa pwesto habang naghihintay na ibang mga customer na bibili para sa gabi hindi na ako <laughs> may bibili. Para hindi na ako mag sa gabi. Magtatanggal. Sa inyo, be? Graham. 20. 20. Dalawa? May bumiling Graham. 20 lang to.
Wait lang po. Kunin ko lang po yung 20 po.
Ah, sige, be. Ayun yung mga bumili. Eto, ang kapal ng nabili ko, oh. Tapos, ang bentahan dito sa amin, alam, may buto, sumingaw. 100 pesos. Kahapon nagtanong ako doon sa bayan ng Tarlac, 120 benta niya. Hindi ko na binili. Maganda yung ganito, makapal. Minsan ganito yan. Ibig sabihin manipis yung pagkakaano niya. Manipis yung bawat isang tuklap. Pero pag ganito makapal, makapal din yung ano niya. Yung per pieces niya. Kala ko dati nasa 250. So, 150 lang pala. Ayan. Dadalhin ko na to para doon na ako magtuklap-tuklap nito. Para mamayang gabi, o, di ba? Pahinga na. Bukas, o, di ready na siya, di ba? Magsasalang na nga rin pala ako ng siomai kasi, ano, isang order na lang ata yun nandito sa ilalim yung siomai. Ito siya. Ay, dadeng. Dalawa yung isalang ko. Ayan. Sarap nito. Salang ko na para mamaya. Ano na siya? Mainit na. Gusto na natin. O, diba? Isang order na nga lang. Maybe this time it's alright. Buksan ko na. Aalis na ako. Dahil oras na para maaga rin ako makauwi ng maliwaliwanag pa sana. Maubos. Bye guys!